Ayun guys, nakahuli na naman sila ng ano guys, ng Blue Marlin, si ano, si Kuya Piling. Kanina, nung November 1 guys, nakahuli ng Blue Marlin si Kuya Ramon. Then kanina, umaga, November 3 ngayon, nakahuli na naman ng Blue Marlin si Kuya Nilo. Then ito naman guys, si Kuya Piling, ngayon lang siya nakahuli ng Blue Marlin ito. Yan. Thank you so much. Yan, nakahuli si Idol Piling ng ano, ang tawag na ng isda. Ang tawag niyan, pangalan? Liplipan. Good. Good job. Sana marami pang blessing darating. Taga ko na guys, Daro Basay, Negros Oriental. Yun. Ito yung ano namin guys, pangalan sa bangka. Yung isa guys, ayun no. Papasok na namin sa bodega yung isa. Yun. Yun. Ayun guys, kahuli na siya ng ano. Parehas isda nun. Ayos! Jackpot na jackpot talaga. Thank you so much. Impas na. Impas na ang among wala na starting. Thank you, thank you so much. Yan. No. Yun. Yun, dalawa na. Meron pa silang kukunin na isang ganito guys, kalaki. Yun. Ayun. Ah, dalawang ano ba? Dalawang kawil lang na ano sa kanya, no? Dalawang kawil, no? Ayun.